Sa Bantay Krimen, babala po sa mga manonood, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak dahil sensitibong balita po ito. Notorious cop killer naaresto sa Nueva Ecija matapos ang dalawampu't walong taong paghahanap. Isang pugante na matagal nang hinahanap dahil sa pagpatay umano ng isang police officer at sa sunod-sunod na krimen ang naaresto sa Nueva Ecija pagtapos ng dalawampu't walong taong manhunt. Kinilala ang suspect na si alias Pandong Ed, fifty-seven years old at dating key member ng Gun for Hire at Atacador Group, isang sindikato na responsable sa mga assassination at robbery sa Nueva Ecija, Aurora, Cavite at Nueva Vizcaya noong dekada nobenta hanggang unang bahagi ng two thousand. Ayon sa Police Regional Office three, nadakip siya noong October twenty-six sa Barangay Mapalad, Santa Rosa sa isang joint operation na pinangunahan ng Regional Intelligence Division katuwang ang Santa Rosa Police, Nueva Ecija Provincial Police at ng mga tactical units ng Regional Mobile Force Battalion. Konektado umano ang suspect sa tatlong kaso, dalawang bilang ng murder na non-bailable at isang bilang ng frustrated murder na may piyansang one hundred thousand pesos. Akusado siya sa pagpatay kay P O one Ronald Jamat at nakasugat kay S P O two Samuel Bulan sa nabigong arrest attempt sa kanya sa Santa Rosa noong taong two thousand at sangkot siya sa pagpatay umano ng isang security guard sa Cabanatuan City noong nineteen ninety. Isa sa ilalim ng suspect sa arraignment sa Regional Trial Court ng Cabanatuan City. Ang pagkakahuli sa kanya ay itinuturing na isang mahalagang tagumpay sa kampanya ng P R O three laban sa mga most wanted criminals sa Central Luzon.